Yung pong katapatan, integridad at katapatan ng ating mga nakakapanayam. Ang tanong lang natin, meron bang katapatan sa Bureau of Customs?
Eto na.
Eto mga kapatid, alam niyo ho, itong Bureau of Customs, sa ngayon po nag-aastang doble kara na malamang ay maging doble tara. Ito po ha, kung inyo pong nabalitaan recently, di ba, meron na naman silang pakulo. Sila daw po ay sumalakay sa isang tindahan daw po ng mga luxury vehicles, mga sports car, etc. Dalawang ano ito, no? Dalawang operasyon. Yung unang operasyon, magkano yung girl? 1 point something billion.
1.4.
Oo. And then, meron silang panibago itong sa Makati naman daw ho.
1.4 billion pesos. 366 million naman yan worth of luxury vehicles.
Okay. Okay, kung inyo pong pupuntahan yung mga visuals nito, andiyan ba yung mga visuals natin? Yung una, may mga Rolls Royce, may mga Ferrari, Mercedes-Benz, may Bentley, etc. No? Opo. Pansinin po ninyo mga kapatid, itong ipinalalabas nilang video kasama nga po yung media. Opo. Ang mga otong ito ay mga segunda mano. May mga conduction sticker na nga eh. Meron na nga itong mga RFID, di ba? Pansinin po ninyo. Pati ho yung mga sinasabi po na ito lang pinakahuli na kanila pong sinalakay dito po sa area ng Makati, naglabas po ng statement yung sinasabing may may-ari po nitong dealer. Yung isa po daw yata, eh, kumbaga, ano siya, alam niyo yung nagko-coat.
Yung naglalagay ng coating para hindi magagasgas yung kotse.
<clears throat> Opo. Okay, para sa mga high-end vehicles.
Oo. Yes.
Sinasabi ho nila, lahat daw po ito ay may mga rehistro at dokumentado.
Mm.
Okay. Kasi nga po, meron tayong nakita yung iba, may plate number nga eh. Parang yung nangyari sa Pasig, kung inyo pong naaalala, almost 2 years ago, yaan pong sa Pasig, mga kapatid, na kanila rin pong, ganun din po. Nangyari ito June 11 ng 2023. Ganun din po ang kanilang estilo, di ba? Binebenta na po sa gray market and lulusubin nila, babatakin nila, mga nakarehistro na yon.
Hmm.
Hindi po natin itinatanggi yung karapatan ng customs dyan, ha? At hindi po natin minamaliit din po yung ganyang uri po ng kampanya na habulin itong mga sinasabi nilang smuggler. Tama naman yon. Pero ang tanong natin dito, totoo ba itong kanilang kampanyang ito o ito po ay moro-moro lamang, drama lamang, saswela lamang? Bakit? Okay. So ito ho muna. Puntahan natin itong nangyari noong pong kanilang pagsalakay dito po <clears throat> sa isang tindahan po ng mga sasakyan. Meron pong mga pang middle class, meron din po mga pang high-end. Ito po yan dyan sa may bandang Ortigas sa Pasig, no? Ano pangalan nito? Na wala lang sa aking ito hong nangyari dyan sa Pasig City. Nalimutan ko yung anyway, yung pong kanilang binatak dyan, nangako noon itong si Maronilla. Oo.
Na iimbestigahan daw po yung mga sasakyan na ito. Mula noon hanggang ngayon, wala na tayo narinig. Bakit? Doon pa lang po kasi sinasabi na po namin, gaano kalalim ang inyong gagawing investigasyon. Kasi kung naiparehistro yan, may dokumento yan na nanggagaling sa customs. Hindi naman po makakarating yan sa mga bodega. Hindi naman po yan makakarating, mga kapatid, dito po sa mga may may-ari nito ngayon na hindi dumadaan sa aduana. So kapag po natin sinuri yung mga dokumento sa LTO niyan, kung ba't nakapagparehistro, nagbigay yan ng Certificate of Payment. Hindi ka marirehistro parang yung Bugatti kung wala kang Certificate of Payment. Sino ho ba ang naglalabas ng Certificate of Payment? E di Bureau of Customs. So sino ho ba, mga kapatid, ang pumapayag na makalabas yan sa aduana? E di Bureau of Customs. Ibig sabihin, nailabas sa customs kasi nagbayad na sinasabing karampatang buwis. Dalawa yan, value-added tax at itong excise tax. Kabisado po yan ng mga naandyan po sa usapin pong ito ng negosyo. Kung gaano kamamahal, no, ang babayaran mong excise tax. Doble. Kung magkano mo inangkat yan, higit pa sa doble. Kung yan ang inangkat mo sa halagang piso, 10 million, doble kaagad yan, 20 million kaagad, 10 million kaagad ang buwis niyan. Ngayon mga kapatid, kayo magtataka, no, sa lahat na sinasalakay ng customs, hanggang salakay lang sila, wala na kayo narinig. Bakit? Kasi lalabas at lalabas ang katotohanan na nangyayari ito dahil sa sindikato sa loob ng customs. Klaro po yan. Bakit sindikato? Eh una, hindi po papayag ang customs na lumabas yan sa pantalan nang hindi ka kukuha ng certificate of payment. Sino ang nagbibigay ng assessment dyan? Sino pumipirma dyan sa dokumentong yan? At dahil nga po mga kapatid, ha, itong mga kotseng ito na naandidiyan, Rolls-Royce, Ferrari, Porsche, Benz, pati nga itong Bentley, may mga local dealers na yan dito. Meron na. May tindahan na po sila dito. Meron silang sarili mga kasa na. Bakit pa dinadaan dito po sa gray market? Eh kasi nga undervalued. Kasi kung dito ka bibili, mahal doon sa dealer na nagbabayad ng tamang buwis. So bibili ka doon sa gray market, magpaparating ka. Kasi nga pagdating dito, undervalued. Yun na po yun. Na, iba, parang Bugatti, di ba? Ipinarehistro sa LTO, wala rin po nangyari. May nag-imbestiga, hindi ho naman po natapos. Yung Bugatti, na-issue ng plate number. Di ba? O bakit? Eh kasi nga, may certificate of payment. Ganyan din po yan sa kanilang mga sinasalakay ngayon. Nairehistro kasi may certificate of payment. So sino itong mga bawat isang inyong kinumpiska ngayon na sasakyan? Sino-sino taga-customs ang nag-issue ng certificate of payment? At sinong kawani ng customs ang mag-i-issue ng certificate of payment na undervalued nang walang pahintulot na nakakataas sa kanya? O di ba?
Hindi ho ba? Ang lahat ng ito may basbas ng mga opisyal. Hindi sila papayag na yaan ay makalabas nang hindi nagtatara. So ngayon, balikan natin ito, yung sa Pasig, walang nangyari. Walang tayong nabalitaan, di ba? Asa na yung mga kotse? Ang sabi nga nung Maronilla, wala silang sisinuhin. Kahit sino may may-ari, lalantad nila. Eh, asan na? Oh, asan na? Eh baka, for all we know, ang mga may may-ari niyan, opisyal din ng gobyerno. <laughs> Hindi ba? Hindi nyo mailabas ngayon. Nasaan na yung mga kotse? Kung totoo na kayo'y gustong magbigay ng leksyon dito, eh di warakin nyo yan sa harapan ng taong bayan. Sige nga. O di ba? Hilera nyo, warakin nyo, sirain nyo yan nang hindi mapakinabangan. Yung Bugatti po, walang taker. Nakita ho ninyo? So ngayon, eto na naman sila. Nagmamalaki sila. Sa Makati, saan pa yung isang lugar na kanilang sinalakay. Opo, ba, ito daw ho, ah, sabi nila, ang sabi ni ano sa Pasig at sa Parañaque, ang sabi ni Rubio, ito ay palatandaan na we are one step ahead. Di ba? Saan sabi niya? Sila daw po, mga kapatid, ay di alintana itong mga gawain ng mga smuggler, etc. Hello? <laughs> Mawalang galang lang po sa inyo. Kaya din po walang pumapayag na magpa-interview sa kanila kasi mahirapan silang sumagot. Di ba? Kasi ang unang katanungan natin, o sige, paano nakarating yan diyan sa showroom? Paano nakarating? Paano yan nairehistro sa LTO? Ano ang dokumentong ginamit nila? Sino ang taga-customs na naglabas ng Certificate of Payment?
Sino to?
Oo. Bakit hindi yun ang una niyong imbestigahan? Hindi niyo iimbestigahan kasi ingunguso kayo. Di ba? Na ang lahat ng ito ay kuntsabahan. Hindi ba? Kaya dito ho sa mga nakikinig ngayon sa atin, ano ba ang pakialam natin dito? Hello? Ikaw na nagmamaneho ng hulugan mong kotse, tandaan ninyo ha, na ikaw mismo, kahit na gaano ka pa kahirap ang buhay mo, nagbabayad ka ng excise tax. Tandaan natin, nang dahil po sa train law, itinaas na po ang excise tax. Ang mga sasakyan na ang halaga ay 600,000 pesos pataas, ha, hanggang 1 million pesos, nagbabayad ng 5% na excise tax. Yan ang patong mo doon sa SRP. Yung 600,000 hanggang 1 million, 20% ang excise tax. Ikaw na nagmamaneho ngayon hulugan mong kotse. Yung minamaneho mo na Fortuner, opo, nagmamahal yan dahil po ang laki na ng excise tax niyan. Kung ang halaga ng bibilhin mong kotse 1.1 million to 2.1 million, 60% mga kapatid. Opo. Ang babayaran mo.
Na excise tax. Pataas na ho ng pataas ng pataas ang excise tax. Habang nagmamahal ang kotse, pataas ng pataas. Hindi pa kasama dyan yung value-added tax. Kaya po yung Fortuner na gustong-gusto po ng middle income earners, pati nga po itong mga hindi naman po din luho matatawag na yung mas mataas pang kalidad ron. Kasi nga yan ang inaambisyon mo, napapagal ka eh. Di ba? Kung yan ang halaga po niya mga kapatid ay nasa mga 1.9 million lang, nagiging halos 2.9 million na yan dahil sa excise tax. Nagbabayad ka. Pero itong mga taong ito mga kapatid, di ba, mawalang galang lang, meron naman talaga may kaya, pero yung mga nagyayabang lang, no, ayaw magbayad ng buwis. So anong nangyayari? Nakapagyayabang sila sa tulong ng mga taga Bureau of Customs na kumikita rin ho naman sa lagayan. Kaya sa puntong ito mga kapatid, huwag tayo magpapauto sa mga taga Bureau of Customs.
Magkano Korean?
Inuuto tayo eh. Ginagawa tayong tanga eh. Na para ba hindi tayo nag-iisip? Hello? Yung mga sinasalakay nyo, nakalabas yan sa customs kasi nagtara sa inyo. At ngayon, lumalabas na kayo doble kara.
Magkano Korean?
Doble kara na, doble tara pa.
True FM.
Think about it.
Serve the people.
Serve the people.
And that is our commitment.
And that is our commitment. Our commitment. We are FM.
We are True FM.
Hindi umubra sa'yo yung mala pelikulang script nila. Na we are not stopping and we are not slowing down. We're always one step ahead of them. One step ahead pero daming smuggled cars.
Tignan nyo.
<laughs>
Sino ang broker nitong mga sinalakay nila na mga na dealer po, ha? At <laughs> may showroom diyan sa Makati sa Parañaque. Sino ang broker niyan? At saka nako, Panginoon Diyos to. Tabangi kami dito po sa isyong ito. Anyway, ito na, mga kapatid muna, meron pa tayo isa pang importanteng interview. Babalikan natin to. Sige po, hintayin natin ang kanilang bagong pasiklab. At ako po dito ay hindi titigil din sa pagsasabi po ng katotohanan sa kalokohan dyan sa Bureau of Customs. Utuin nyo, lelong nyo.
FM.
Sige, alas 6, alas 6, alas 9:43 na.
True FM.
Parang gusto mo mag-turn back time ah.
Oh, alas 9:44 na po ang ating tamang <laughs> oras hatid sa inyo ng Boss Max 3 Coffee.
Oo.
Alam mo na, sa amoy pa lang ang kanyang quality, hindi matatawaran at puno ng mangosteen with xanthone. Kaya mainam po sa ating kalusugan at pangangatawan. Boss Max 3 Coffee, kapeng mangosteen sa sarap. Available yan sa Mercury Drug, Watson, 7-Eleven, Southstar Drug at piling supermarkets nationwide. Doon nga sa Bugatti issue eh, natigil sila sa investigasyon, di po ba? Kasi nga, tumbok na lahat eh.
The Bugatti Chiron.
Tumbok na eh. Lahat na po ng ebidensya na andun na, pero ang customs po ayaw mag-imbestiga. Kasi nga, di ba, sila-sila ang may gawa. Alright. Andiyan ba sa linya ngayon si Sir Ace?
Nandiyan na ba?
Andiyan na ba siya?
Nakaantabay na ba?
Okay. Kasi meron siyang kaisipan ha. Dito po.